Naulan na ng mga sinampay mo. Sarap maligo sa ulan mo. Kidlat-kidlat na 'to eh. Kakainis. Mga bata naligo sa ulan. Naku, delikado. Kukulit talaga sila. Agoy, ang lakas. Ang lakas ng kidlat. Kasi, ayan, humina na yung ulan. Wala na rin yung hangin. Kaya lang may kulog pa. Ay, nako, mga sampay ni Obre, oh. Ulit kasi. Basa. Basa lahat. Oh, jacket. Tigas ulo eh. Ayan. Ay! May kidlat. Bye for now. May kidlat siya. Ay, yung talong ko at okra. Ayan, oh. Sarap maligo. Hindi makaligo. Kaya kasi itong lumang washing ko na yan. Ito yung bago. To listen. Nalobat na pala. Ito, airplane pa. Stay safe, airplane. Biglaan yung ulan. Biglaan yung ulan. Tingnan niyo yung kalamansi ko. Payat siya, tas pataas. Ayan o, lagas-lagas na. Lagas-lagas na yung dahon.
Nakakulog eh. Sira na yung aking trapal, ang aking sampayan. Kalakalawang na pag nagsampay dyan. Kaya pag umuulan, di na ako nagsasampay dyan. Dito sa kabila, okay pa. Hindi pa masyadong makalawang yung bakal. Bye for now.